Paano nyo na iba yung mentality or ugali ng mga traffic enforcers?
Well, unang-una in-encourage namin yung public na i-report sa amin.
Yes, oh, isa yan. Social media, isa yan sa pinaka...
At inaano namin na pinakikita namin na pinapunish namin. At pinaalam namin sa lahat ng enforcers yon.
Mm.
So we instill fear din sa kanila na pag ginawa niyo ito, mawawalan kayo ng trabaho.
Pero on the part of the On the part of the motorist na nag-alok,
Well, bribery yan. So, dapat kung ano.
makakasuhan ba sila?
Hindi, pero totoo, less and less traffic enforcers in the MMDA are accepting bribes.
Mm.
Hindi, sa tingin ko,
And ngayon,
I feel it.
may factor din dyan yung alam nilang may
conscious na sila. Yes.
Social, tsaka social media, iba na rin.
CCTV, social media.
By social media. Tsaka ano eh, ang tingin ko yung disiplina nga na alam nila mawawalan sila ng trabaho anytime.
Eh, ito,
Yes.
Dahil hindi nga namin tinotolerate. Kaya rin siguro nadidisiplina sila. Marami silang kasama kahit permanent employees.
Oo.
Regular. May regular ba mga
Mm.
Regular.
MMDA or contractual?
Yes. Hindi. Mahigit kalahati naman ang ating permanent employee.
Alright.
Imagine mo, kung permanent employee ka, 20 years ka na nagtatrabaho, tapos matatanggal ka.
Sasayain mo sa 100 pesos.
Yes, dahil lang.
Isa rin yan siguro
Oo nga.
So, manghihinayang ka talaga.
talaga dapat.